Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Hmm. Pwede ba pantakbo yung ganyan sapatos? <laughs> Kaya naman pala. Mabuti pa. Buti na lang, hindi mo tinakbo yan. Di ba, pipilayan ka lalo. <laughs>
นี่เลย เข้ามาเลยเข้ามาเลย ไม่มันอยู่ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางเฮ้ย
Hmm. Hmm. Hindi ka ka na maging kwento.
Let's make this luya into fried chicken.
Fried luya.
Uhulmahin natin yan. One down.
<laughs> Galing ah.
Two down.
Ah, tapos na.
Oh. Sabihin mo lang yung opinion mo about sa chicken kasi sarili kong gawain, hindi ko yan binili. Binabad ko siya sa luya, patis, at saka konting minced garlic. Bigyan mo ng big dip, tas big bite.
Ano ba to? Yung favorite ko ba to, ketchup?
Oo, Heinz.
Okay.
Mm. Crunchy, oh. Mm, diba? Crunchy.
Anak ka ng pu.
Nasa luya. Huh. Ano yun? Hmm. Nandamay pa. Ah, subukan ko rin nun. Bata ko yan eh. Uy! <laughs> May lumobo.
One cup of sugar.
Sabi naman yun.
Uh, one cup of sugar.
One cup o one spoon?
Ah, I mean, uh, uh, sorry, I mean spoon.
Spoon.
One cup of spoon.
Huh?
Hey!
One cup of spoon.
One sugar of cup.
Okay. Ay, nako. Ano ba talaga? <laughs> Ah. Sakto makita si ate. When you get caught playing game at late, late night. Ah, kunwari nag-aaral ah. Naglalaro pala. Hmm? Hmm. Wala ka.
Bahala ka sa buhay mo.
Nailaw. Lagot. Eh.
Wee! Uy!
Mami, thank you kaayo. Dili na manghilabot sa akong cellphone akong pag-umangkon. Sukad wallpaper tita. Ah, maayo dako na tabang ang nawong ni Jupeta, no?
Muna daw no, ginawang wallpaper.
Salamat po dai dira.
Yung mukha niya. Di na nag-cellphone yung pamangkin niya. Ah. Nanira ka pa.
Ginagawa mo.
Ah, di ba sisira eh?
Daddy, what do you call a man without a body and a nose?
What?
Well, nobody knows.
<laughs> Get down.
Unsa ka la? Napuling ko. Ano man?
Napuling ko sa abog.
Uy.
Pagmata na ko sa laing ka na naibog.
Uy. <laughs> Marunong na magbubuti na. Lola. Eh.
Sarap. Buti pa yung isda, kinakain ako.
Uy, gagi.
Huh.
Di ba?
Uy.
Ma, paano lalabas?
Ay, di ba?
Ano, pinto nila ko sa labas.
Makalimutan, may anak pala sa loob. Aywan. <laughs> Pumaraan eh.
Welcome to Jollibee Drive-Thru. Ano pong order niyo, sir? One piece chicken po, tama po ba?
Shy type. <laughs> Nilaro ba naman?
Order ko lang po, sir, one piece chicken po with um, Coke po. Large na po ba?
Um, two piece chicken po yun, ma'am.
Ah, two piece chicken po. Tapos po yung fries, large na po ba, medium?
Large na po.
Large na po. Sige po.
Game din si Idol eh.
Next window na lang po ang payment. Thank you. Thank you for calling Angkas Service.
Afford yung spaghetti pero <laughs> apit silinde. <laughs> Nako.
Kaon, Leo.
Arinola. Uy, si Giliw. Huwag si Bortoloy. Tag-uban. Ano yan? Uy, hindi kayo makatingin. Naka, delikado, Loy. Wag. Nay, di maayong tumong si Idol. Giliw. <laughs> Kailang subo na. Hindi pa nakapagsimula. <laughs> Lagot ka, Dol. Malagkit ang tingin sa'yo. Ni Giliw. <laughs> Napaisip tuloy.
Talaga.
Uy, uy, sana all.
Hindi totoo yan.
Hmm. <laughs> Siya pala kakain nun. Ang legendary na tawa. <laughs> Ano kaya tinawanan nila? <laughs> Mangungopia na. Binura nung kinopya niya. Binura niya rin. Naulat muli. Ay, siyempre. Nangungopia eh. Binura ulit. <laughs> Papaisip na. Ano ba talaga? Binura niya rin. Eh, sinulat muli. Siguradong yan na yung sagot. Nako! Mali pa rin. <laughs> Siya pa yung nangungopia, siya pa yung magreklamo. Taba talaga ng utak ng mga Pinoy. Manong ulam kung saan. Hungry. <laughs> Ano ang paborito mong corned beef?
Argentina!
Huwag sayangin ang
Grecia!
grasya. <laughs> Kampanerang. Ayos ah. Gusto ko maglaro ng
Persia!
Persia, perya. Ang tagal mo naman. Paki. Pakibilis. Huwag magpahuli dahil mahal ang
Malta!
multa. Ano ang magandang sakyan?
Egypt!
Egypt. <laughs> Saan magandang mamasyal? Samoa. Mahal kita.
Peru!
Pero, huwag mong paglaruan ng rosas dahil ito ay <laughs> matinik. Kamusta ka na?
Ayos
Ayos lang. Masarap ang sausawan kapag may chili. Ano ang paborito mong ulam?
Senegal!
Sinigang. Ay, nako.